Nagmakaawa si Abraham para sa lungsod ng Sodom. Pagkatapos, umalis ang tatlong lalaki. Inihatid sila ni Abraham hanggang sa lugar kung saan nakikita nila sa ibaba ang lungsod ng Sodom. Sinabi ng Panginoon,
Hindi ko itatago kay Abraham ang gagawin ko. Talagang magiging malaki at makapangyarihang bansa ang mga lahi niya sa hinaharap. At sa pamamagitan niya, makakatanggap ng pagpapala ang ibang mga bansa. Pinili ko siya para ipatupad niya sa mga anak at mga lahi niya ang utos ko na gumawa sila ng tama, matuwid. Sa ganoong paraan, matutupad ang aking pangako sa kanya.
Pagkatapos, sinabi ng Panginoon kay Abraham,
Maraming tao ang dumadaing doon sa Sodom at Gomorrah dahil sobrang sama na ng lugar na iyon. Kaya pupunta ako roon para malaman ko kung totoo o hindi ang mga daing ng mga tao roon.
Lumakad agad ang dalawang lalaki papuntang Sodom, pero nagpaiwan ang Panginoon at si Abraham. Lumapit si Abraham sa Panginoon at nagtanong,
Lilipulin niyo po ba ang mga matuwid kasama ng mga makasalanan? Kung mayroon po kayang 50 matuwid sa lungsod na yan, lilipulin niyo pa rin po ba ang buong lungsod? Hindi niyo po ba kahahabagan ang lungsod dahil sa 50 taong matuwid? Hindi po kapani-paniwala na lilipulin ninyo ang mga matuwid kasama ng mga makasalanan. Hindi po maaaring pare-pareho ang pakikitungo ninyo sa kanila. Kayo po na humahatol sa buong mundo, hindi po ba't dapat gawin ninyo kung ano ang tama?
Sumagot ang Panginoon,
Kung may makita akong 50 matuwid sa Sodom, hindi ko lilipulin ang buong lungsod alang-alang sa kanila.
Muling nagsalita si Abraham.
O Panginoon, patawarin niyo po akong naglakas loob na makipag-usap sa inyo. Tao lang po ako, at wala akong katwiran na magsabi nito sa inyo. Pero kung mayroon po kayang 45 matuwid, lilipulin niyo pa rin ba ang buong lungsod dahil kulang po ito ng 5?
Sumagot ang Panginoon.
Kung may makita akong 45 matuwid, hindi ko lilipulin ang lungsod.
Muling nagsalita si Abraham.
Kung 40 lang po kaya ang matuwid?
Sumagot ang Panginoon.
Hindi ko lilipulin ang lungsod alang-alang lamang sa 40 matuwid.
Muling nagsalita si Abraham.
Huwag po sana kayong magalit sa akin, Panginoon, dahil magtatanong pa po ako. Ano po kaya kung may 30th lang na taong matuwid?
Sumagot ang Panginoon.
Hindi ko pa rin lilipulin ang lungsod kung may makita akong 30 tao na matuwid.
Muling nagsalita si Abraham.
Panginoon, patawarin niyo po ako sa paglalakas loob ko na pakikipag-usap sa inyo. Ano po kaya kung may 20th na lang na taong matuwid?
Sumagot ang Panginoon.
Hindi ko pa rin lilipulin ang lungsod alang-alang sa 20 matuwid.
Muling nagsalita si Abraham.
Panginoon, huwag po sana kayong magagalit, huling tanong na po ito. Halimbawa, 10 na lang po ang nakita ninyong matuwid.
Sumagot ang Panginoon.
Hindi ko pa rin lilipulin ang lungsod alang-alang sa 10 matuwid.
Pagkatapos nilang mag-usap, umalis ang Panginoon at si Abraham ay umuwi sa kanila.